Kung meron ng Dennis Rodman na isa sa pinaka-badass player ng N B A League ay meron naman tayong Calvin Abueva na isa sa pinaka-badass at maangas na player sa P B A League. Ang pangalang Calvin Abueva o The Beast ng P B A League na isa sa mga iniidolo ng mga manonood sa ligang ito dahil sa pagiging totoo nito sa loob ng court. Maangas nga raw, mahangin, malakas ang dating at matibay nga at di aayaw sa laban, basagan kung basagan ang laro sa loob ng court ng player na to. Kakaibang dunong nga ang inaambag nito sa liga mula two thousand twelve nang makapasok ito bilang second overall pick sa team ng Alaska Aces. At dito nga nagsimula ang karera nito sa P B A League at tinawag na The Beast dahil sa kakaibang ugali nito sa loob ng court na hindi umaayaw sa mga kalaban. Pisikalan nga kung pisikalan ang laro ay hindi kaaayawan nitong si The Beast Calvin Abueva. Isa rin sa mga inaabangang player sa kanyang team. Hindi mo aasahan ito na makipagsabayan sa galing sa loob ng court pero maaasahan ito sa sipag lalo na sa ilalim ng court. Sa ilang taon nito na paglalaro sa P B A League ay talaga nga naman na tumatatak sa mga tao ang performance nitong si The Beast dahil nga sa pagiging hassle nito sa loob ng court, sipag, tibay ng loob, lakas ng pangangatawan at dunong nito para alamin ang kakayahan ng kanyang kalaban. Yan ang puhunan nitong si The Beast sa ilang taon niyang paglalaro sa P B A League. Kaya naman marami ang bumibilib na kapwa niya player sa paglalaro nito. Pero marami ring mga player ang talagang gigil na gigil sa oras na mga tapat tong si The Beast Calvin dahil kaya nitong sirain ang laro ng kanyang opponent gamit ang kanyang dirty trick sa loob ng court. At talaga nga naman na napaka-epektibo ng ginagawa nitong si The Beast. At ang player na ito ay isa rin sa talaga nga naman na inaasahang player ng kanyang team hanggang sa ngayon ay talaga nga naman na hindi mawawala ang pangalang Calvin Abueva sa linya ng mga matitikas na player sa P B A League. Kahit pa nga nang maglaro ito sa ating pambansang team na Gilas Pilipinas ay hindi maitatanggi na isa ang player na ito na nooy nakipaglaban para sa ating bansa sa loob ng court. At hindi nagpatalo at nagpabuli sa mga dayuhan. Kung matatandaan nga noong FIBA World Cup twenty nineteen qualifiers game ng Gilas Pilipinas kontra sa bansa ng Australia. Ang laban na ito ang isa sa hindi makakalimutang laban sa FIBA World Cup dahil nagkaroon nga ng rumble sa loob ng court. Sangkot ang mga player ng Gilas Pilipinas kasama nga dito si The Beast Calvin Abueva at dito nga na-eject ang ilang mga player natin dahil sa rambola na nangyari sa game na ito. Dahil alam naman natin na talagang ang dugong Pinoy ay hindi umaatras sa kahit kanino pa, lalo na kung aargabyado ang ating mga kaibigan o kasama. At dito nga natin nakita ang laro na kahit pa mga dayuhan ay hindi aayawan nitong si The Beast at hindi magpapabuli sa loob ng court, lalo na sa mga dayuhan na ito. At isa si The Beast sa mga player na iyan na na-eject ng mga araw na iyon. Nasa lugar man o wala ay talaga nga naman na may haraping parusa ang mga player ng Gilas ng panahon na iyon. At talaga nga naman na nasa lugar ang pagiging badass player nitong si Calvin Abueva. Anong laro meron man ang kanyang kalaban, ayun din ang laro na ipinapakita niya. At kung bastusan kung bastusan, pisikalan sa pisikalan ay talaga nga naman na makikipagsabayan itong si The Beast Calvin Abueva, ang isa sa mga player ng P B A League na inaabangan pagdating sa larong pisikalan sa loob ng court. Matapang, maangas, mahangin ang laro sa loob ng court pero nasa lugar ang pagiging mayabang ng player na ito. Walang sinasantong player pagdating sa loob ng court at ngayon nga sa team ng Magnolia Hotshot nakalinya ang pangalan ng player na si The Beast at maganda ang nilalaro nito sa ngayon. Sipag sa opensa at depensa ang inaambag para sa kanyang team. Hindi mawawala ang hustle ng player na ito sa loob ng court. Malaki ang naitutulong ng laro nitong si The Beast sa kanyang team. Ang pangalang Calvin Abueva na isa sa maangas na player pagdating sa loob ng court at sa liga ng P B A, ang idolo nating si The Beast na hanggang ngayon ay talaga nga naman na nagpapakitang gilas sa loob ng court at handang makipagsabayan at lumaban sa susunod na FIBA World Cup game sa team ng Gilas Pilipinas kontra sa mga dayuhan. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.